Hello, magandang buhay and welcome to my channel! For this update video, ayan, nakikita niyo naman sa ating title. Tama kayo, oo, maglilinis tayo ng aming garage. Dahil, alam niyo naman, pag tuwing June, July, August, parang ganon. Kasi maulan na dito dahil sa habagat. Kumbaga yung habagat kasi dito maulan. So, hindi ko alam kung hanggang kailan titigil yung habagat. <laughs> Ayan, so papakita ko po sa inyo kung bakit ako maglilinis ng aming garage. Ayan, sa sobrang parang haunted house na siya. No, di ba? Ang daming lumot. Ano sa Tagalog yung lumot? Lumot. Ayan. So, lilinisin natin yan dahil wala tayong ginagawa. Ayan, ito po yung update video ko. Ayan guys, please keep on watching lamang po hanggang po sa dulo, syempre, para makita nyo naman kung talaga nalinis ko siya or talaga ako ang naglinis. Char, ano yun? <laughs> So, ayan. Iba, napakadumi. So, kailangan ko talaga maglinis. Kahit siya umuulan. Kasi yung panahon dito, umuulan, umaaraw. So, ayan. Hindi natin maintindihan kung uulan o umaraw. Pwede sana kung isang araw uulan, another day, aaraw. Parang alternate sila. Pero sa isang araw, ulan, araw, ulan, araw, ulan, araw. Kumbaga, nakakatamad na din. Kumbaga, iba, ulan ng ulan, ayan, ang dami ng lumot. Ang ingay naman kayo. <laughs> So, ayan, simulan na natin. So, ay, wait lang po. Ang ating panakagamitan dito, syempre, kailangan natin ng walis and brush. <laughs> Ayun, ang ganda ng brush natin. Pero, kaya pa naman siya. Kaya pa naman. So, tatanggalin lang naman natin, kukudkurin lang naman natin ang lumot. So, ayan. Umpisahan na natin.
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited.
So, ayan, atin na po gagamitin ang ating pangmalakasang brush.
Sana all.
This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me?
So, ayan. Umuulan na naman. Kanina maaraw. Pero okay lang, at least makakatipid tayo sa tubig.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me.
Mabaho pala yung lumot.
This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, no, no, no. Don't slow me down, I wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, Touch me, touch me, touch me no more.
Kailangan natin ng libre.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
Hindi pa yun nangangalahati, ah.
Help myself, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me?
Pag wala kayong ginagawa, ang nababagot kayo.
Tapos, nakatayo lang kayo or nakahiga, nakaupo. Gumawa kayo ng ano, tumingin kayo sa mga paligid niyo, kung nasa bahay kayo, kung anong dapat niyo gawin. Huwag po tayo, ano, huwag po tayong hayaan na yung dumi sa ating kapaligiran ay dumami. Dumami tuloy ba yan? Dahil nababagot ako, ito yung ginawa ko. Lininis ko yung garage namin. Kasi, ang pangit din kasi tignan. Damo hin lumot. Final wash. Pati mga sulok-sulukan, hindi natin yan tatantanan.
So, ayan mga bakz, medyo mistisa na.